BINI nagpakita ng suporta sa Pride Month celebration sa Quezon City kahit hindi nakapag-perform dahil sa masamang panahon. Hello mga kabini at Blooms! Welcome sa Bini Balita, ang inyong daily dose ng balita all about BINI. Mga pinakabagong kwento, trends at mga kaganapan tungkol sa mundo ng BINI. Kaya tara na at samahan nyo kami sa Bini Balita, kung saan bawat balita ay tunay na nakakabini. Sa isang nakakabighaning pangyayari, dumalo ang P-pop girl group na BINI sa Pride Month celebration sa Quezon City Memorial Circle upang ipakita ang kanilang suporta sa LGBTQ+ community. Ngunit dahil sa sama ng panahon, hindi nila naisakatuparan ang kanilang performance na inaasahan nga ng marami. Kahit na hindi nakapag-perform, nagpatuloy ang mga miyembro ng BINI sa kanilang pagtanggap at suporta sa LGBTQ+ community sa pamamagitan ng pag-post sa kanilang social media accounts at presensya at pakikiisa sa nasabing event. Ipinakita nila ang kanilang dedikasyon sa pangangalaga sa kapwa at sa pagtanggap sa lahat ng uri ng tao. Ang hindi pagkakaroon ng pagkakataon na mag-perform ay hindi naging hadlang sa pagpapakita ng pagsuporta at pagmamahal ng BINI sa LGBTQ+ community. Patuloy silang nagtataguyod ng pagkakapantay-pantay at pagmamahal sa kapwa kahit sa gitna ng mga hamon at pagsubok. Sa kabila ng mga pagsubok, patuloy ang BINI sa kanilang misyon na magdala ng inspirasyon at positibong pagbabago sa lipunan. Abangan ang kanilang mga susunod na hakbang at proyekto sa maglalayong magdala ng kabutihan at pag-asa sa mas maraming tao.
For more videos, just don't forget to like, share, and comment, and don't forget to subscribe!